Samantala, ikinatuwa ng Liberal Party ang anunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos na ipagbawal ang Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa kanyang ikatlong SONA kahapon. Ayon kay Liberal Party President at Albay First District Representative Edsel Lagman, approve din para sa kanila ang paggiit ni Marcos sa karapatan natin sa West Philippine Sea, pati na rin ang pag-review at pag-amyenda sa E P I R A Law. Sa kabila nito, nakukulangan naman ang partido sa implementasyon ng mga binanggit sa SONA. Humiling din ang oposisyon ng malinaw na paliwanag kung saan nanggaling ang pondo para sa infrastruktura. Lalo na at nanggaling ang bansa sa administrasyong lantarang nilulustay ang kaban ng bayan at walang humpay ang pag-utang. Kaya patuloy na nakabantay ang Liberal Party sa mga pangakong binanggit ni Marcos sa SONA at patuloy na isusulong sa mga isyong kulang sa pagtugon ng pamahalaan. Dahil dito, tatalakay ng partido sa kanilang counter-SONA ang lahat ng nilalaman ng talumpati ng SONA ni Marcos.